Plano ng gobyerno ng Pilipinas na ibalik ang Subic Bay Airfield para magamit bilang pasilidad ng operasyong maritime, bilang bahagi ng defensive posture ng Maynila laban sa mga agresibong aksyon ng China sa soberanong tubig nito sa West Philippine Sea. Kasama sa plano ang pagtatayo ng bagong forward operating base sa Subic Bay International Airport, na susuporta sa surveillance at attack aircraft. Ayon sa mga bid documents ng Philippine Air Force, ang pasilidad ay magkakaroon ng kagamitan upang mapaunlakan ang mga maritime patrol assets, fighter jet, missile storage at isang malaking hangar. Ang pasilidad ay idinisenyo upang suportahan ang mga operasyon ng sasakyang panghimpapawid sa hinaharap. Ang Subic Bay Airfield, na dating U S Naval Base, ay magiging susi sa pagpapahusay ng aerial surveillance at power projection ng Pilipinas sa South China Sea. Habang ang mga planong paunlarin ang dating base ay inihayag halos isang dekada na ang nakalilipas, nitong taon lamang na binuksan ng gobyerno ng Pilipinas ang bidding para sa proyekto, sa gitna ng tumataas na tensyon sa pagtatayo ng China ng mga artipisyal na isla sa South China Sea. Plano rin ng Armed Forces of the Philippines, A F P, na i-rehabilitate ang air at sea facility sa Subic Freeport Area. Ang Subic Bay, na matatagpuan humigit kumulang limampung milya hilagang kanluran ng Maynila, ay isang estratehikong deep seaport na nagsilbing sentro ng serbisyo ng U S seventh Fleet hanggang nineteen ninety-two. Sa pamamagitan ng rehabilitasyon sa pasilidad, mapapahusay ng Pilipinas ang mga kakayahan nito sa depensa at logistic habang sinusuportahan ng isang rotational presensya ng militar ng U S. Papayagan nito ang mabilis na pag-deploy ng mga fighter jet at barkong pandigma ng U S sa harap ng pagpapalawak ng maritime ng China sa pinagtatalunang rehiyon.
Noong twenty fourteen, nilagdaan ng Pilipinas at U S ang Enhanced Defense Cooperation Agreement, E D C A, na nagpapahintulot sa mga puwersa ng U S na gamitin ang pasilidad ng A F P sa rotational basis. Gagamitin din ang pasilidad para sa magkasanib na mga aktibidad sa pagsasanay, pagbuo ng doktrina ng pagtatanggol, at mabilis na pagtugon sa mga sitwasyon ng krisis. Sa madiskarteng lokasyon ng Subic Bay na katabi ng Scarborough Shoal at South China Sea, ang base ay magiging mahalagang punto upang suportahan ang joint air, sea, at land operations, alinsunod sa strategic basing plan ng Pilipinas. Bilang karagdagan, ang U S ay nagbigay ng makabuluhang suportang militar sa Pilipinas sa anyo ng kagamitan, pagsasanay, at tulong pinansyal, kabilang ang C one hundred thirty transport aircraft at surveillance drone. Layunin ng tulong na pabilisin ang modernisasyon ng militar ng Pilipinas, palakasin ang mga kakayahan sa pagpapatupad ng batas, at pahusayin ang interoperability sa pagitan ng dalawang kaalyado. Ang Pilipinas, bilang matagal ng kaalyado ng U S sa Timog Silangang Asya, ay gumaganap ng kritikal na papel sa pagpapanatili ng katatagan ng rehiyon at paggigiit ng soberanya sa eksklusibong sonang pang-ekonomiya nito, na kadalasang nilalabag ng China. Ang kamakailang pagsalakay ng mga Chino, tulad ng paggamit ng mga water cannon at mapanganib na mga maniobra laban sa mga sasakyang pandagat ng Pilipinas na nagsasagawa ng mga humanitarian mission sa Philippine Exclusive Economic Zone, ay malinaw na ebidensya ng mga paglabag sa internasyonal na batas at mga pagtatangka na takutin ang Pilipinas. Ang mga pagkilos na ito ay nagpapakita ng ambisyon ng China na palawakin ang dominasyon nito sa rehiyong Indo-Pacific, sa kabila ng mga legal na prinsipyo at soberanya ng ibang mga bansa.